Hold up.
Ayan guys, ito na naman ang inyong BEB Life TV. Ayan, yellowfin tuna po ito guys. Pinirito ko kasi nakabili ako ng malaki naman, isang buo. Ang kalahati, pinirito. At yung kalahati, yung ulo, buntot, ayan. Ginawa kong sinigang sa talbos. Yan oh. Ulo at buntot at saka yan. Sinigang na yellowfin tuna ang ating ulam at pinirito. Samahan niyo kong kumain guys. Ito ang inyong BEB Life TV. Ito lang ang sa akin guys kasi gusto ko yung gulay. Maasim-asim. Ayan, ito. Sinigang na yellowfin tuna ang kainin ko. At ito, meron tayong white rice, bagong luto. Kain tayo guys. Yan guys. Andito na naman ako guys. Kakain na naman tayo. Yan, kukuha muna ako ng kanin. Kuha akong kanin. Yan. Medyo kuntian ko lang yung kanin kasi kumain ako ng tea na tasty na may peanut butter. So, kuntian ko lang yung kanin ko, no? Yan. Magandang hapon nga pala sa inyong lahat. Yan. Ito ang aking buhay guys. Papasok sa trabaho. Pag uwi ng bahay, nagluluto ng ulam kasi may sinaing na sila. Yan. At pagkatapos, kakain na ako. Ayan, talbos, ang sarap. Gusto ko ulo. Yan, hindi pa ako nakapagbihis. Diretso na agad akong mangusina, guys. Yan, gusto ko ang ulo. Yan, ulo ng yellowfin tuna. Ayun. Namimiss ko tuloy ng ganito, guys. Kaya nung makita ko, priskang-priska ang yellowfin tuna, bumili ako. Malaki-laki, kaya dalawang putahe, pinirito at pinirito at saka sinigang. Yan, ito lang ang aking pagkain. Yan. Ito, ulo ng yellowfin tuna, may talbos, may kamatis, at yung ating kanin. Okay, samahan niyo ako guys. Kain tayo. Para lami-lami. Okay.
Ay. Lord, maraming salamat sa grasya, Lord. Kain tayo, guys. Maraming gutom ang inyong ate, babe. Maghapon nakatayo sa trabaho. Wow. Gumuguhit sa lalamunan yung asim ng ating yellowfin tuna. Ito, isda. Sarap. Ito yung talbos, oh. Talbos. Yum, yum. Maraming salamat nga pala sa inyong lahat, guys. Inyong panonood sa aking ganito-ganitong video lang. At tabi ko, bisikleta. Ganon kaliit yung aming bahay. Katabi mo, bisikleta. Sarap. Sino naka-ano nito, guys? Yung yellowfin tuna gawing sinigang sa talbos. Kuha tayong kamatis at talbos. Ang sarap ng talbos, guys. Na inano sa sinigang. I-try nyo rin to. Masustansya. Tapos isda. O, di ba? Cholesterol free.
Ninang, pusa niyo po ay nakalabas.
Yung pusa daw nakalabas. Yung pusa daw nakalabas, sabi ng kapitbahay. Yan, ganun kaliit yung aming bahay, guys. Ay mang magtawag sa pinto, dinig mo na kasi mula dito sa aking pwesto, yan. Bali, 10 steps lang, pinto na yan. O, di ba? Imagine nyo.
Subukan nyo to, guys. Ang ating niluluto. Simpleng luto lang. Pero, ang sustansya nito. Mura lang naman ang isda dahil wala nang bagyo. Pati ulo, pati mata, kinain ko na. Tapos na ako. Ganun lang. Ganun lang kadali yung ating pagkain kasi alam nyo na,
High blood.
ang high blood, kailangan lahat ng bagay nakakontrol. Ang importante, hindi tayo magugutuman at masustansya po ang ating kinakain. Yan. Maraming salamat. Diba? Maraming salamat guys sa panonood. Consider subscribing BEB Life TV. Okay? Thank you so much. God bless all. Mwah.